Ay, ano, brush, brush, brush.
Baka mapangin, mapakinabangan nyo to mga mix mga paro nung nasa kasa pa kami. Ganito diskarte namin, no. Para hindi na kayo magsasalin-salin ng fluid doon sa babaw. Ito, inipit namin to. Yan ang diskarte namin nung nasa kasa kami. Kasa-kasa lahat ng mga <laughs> mga diskarte. Puro kasa-kasa. Kasa, kas, kasano konforme, diskarte. Yan, para hindi na kayo magsalin. Nakaipit ba ng mga gusto? Pwedeng ganyan ang pang-ipit. Meron pa isang diskarte pang-ipit ito kay Bro Jong. <laughs> Asin.
Rel, brush, brush ka, Rel.
Ayan, ganito rin yung panlinis namin, no.
Kunin mo yung toolbox ko, Rel.
Shabon.
Shabon.
Ito, ayan, oh. Ayan. Nakaipit yan mga mix mga paro. Yan ang diskarte namin talaga pagka tinamad na kaming magsalin ng fluid dun sa ibabaw. Hindi na matatapon yan. Nakapending lang yung fluid dito. Hindi na siya magtatapon dito. Konti na lang yung i-blade nyo. Baka kailangan nyo tong video na to. Eh, ganyan yung diskarte namin. Ayan. Ayan. Magpapapalo sana ako sa Facebook eh. Kaso nga lang, baka sa ulo ko paluin. <laughs> Delikado eh. Wala na talaga oh. Hmm? Basag na. Ginagamit nyo pa to ha. Delikado na sa kalsada to. Ayan oh. Sa inyo to. Yun. Dumating na tong mga bagong brake shoe na ang ikakabit natin dito sa may service ng Aguila Glass. Ito yung pangharap, apat. Ito yung panglikod, apat. Ito naman yung gagamitin natin sa gear oil diferensya. Differential pala. Ito yung pangharap, rubber cap. Ito yung panlikod, apat. Sa harap, apat lang, no. Ayan, mga bago lahat yan. Ayan yung mga bagong brake shoe. Ito yung pinagpalitan, no. Manipis na talaga siya. Bali, sixty to seventy percent ng ubos na. Ayan. Nakabit na yung mga bagong rubber cap at saka bagong brake shoe.
Oh, Rel. Malawang na. Taya. Ito. Na. Hmm. Okay. Pagka nagkabit kayo mga mix mga paro, lagyan nyo ng konting grasa to. And para hindi magkalawang at matagal mag-stack up. Ayan.
Ayan, patay mo. Ayan. Bago na tong lining, makapal na siya. Ayan yung pinagpalitan, pati yung mga rubber cap oh. Ayan. Tapos na dun sa left. Right naman tong ginagawa natin. Right. Nipis na talaga oh. Ayan yung bago. Hmm. Okay. Ayan mga mix mga par oh. Nililinisan pa namin tong link. Ay, link. Leak. Change gear oil tayo. Pak.
Dati, ano na yung host mo? Giblet tayo. Asan yung... Ano lang eh. Ay, karton.
Kunin ko ito yung puti-puti.
Oh, yung puti. Pwede yun.
Yung blue daw.
Haba naman kasi suksok mo pa yung hose.
Pwede pala yun. Nasaan yung puti?
Yan.
Pwede yun eh.
Kaya, kaya dyan ano?
Oh, saka host na kasya dun.
Okay na. Tapos na ang mga brake nito. Differential. At hindi pala nakasama sa quotation tong park light niya. Saka stop light, pero i-free na natin gawin. Ah, may screw dyan, Philip. Baklasin nyo lahat to.
Sige.
Yun, road test na natin tong ginawa nating mga brake. Kung one click nga bang tapakan yan sa kalsada.